Ayan. Good morning, good morning, good morning mga mamshi. Ngayon lang ulit tayo makakapag-video ulit dahil sa sobrang busy natin. Hindi ko na naisip na maggawa ng video kasi ang boses ko nangyari na talaga. Tapos kahapon naging busy ako. Hay nako. Nangyari na na talaga. Yung electric fan, yung washing machine ko, pumutok, <laughs> hindi na gumana. Ay, pumunta ko ng Abenson para kung aywan ko lang kung anong nangyari sa buhay ko talaga. Pagdating ko, basta may ginawa ko kaya just watch this. Ayan, iligpit ko muna tong mga hinugasan ko. Naghugas yung lola mo. Iligpit mo. Hinugasan natin.
Wow!
Kasi alam niyo magpapagawa ko mamaya sa labas. Para hindi mainit tong ano namin. Pintuan. Ayan, ayan. Magligpit muna tayo ng mga hinugasan bago magwalis. <clears throat> Magwalis-walis muna si Inday. Hindi pala ako nakapagtsaa. Hindi pa ako nakapaglinis sa taas. Ay, nako. Daming trabaho. <laughs> Trabaho talaga. Maraming lilinisin.
Maraming lilinisin si Inday Garota eh. Kaya magwalis muna tayo. Bahay, bahay na to. Ay, naku, Diyos ko. Ang dami kong labahan. Dahil hindi tayo. Nasira nga yung washing, kaya hindi ako nakapaglaba. Punong-puno yung labahan ng mga anak ko. Disaster. Alikabok. Walis-walis muna pag may time. Sa taas mamaya ko na yun walisin. Mainit, mainit ngayon. <clears throat> Hindi pa talaga magaling yung boses ko. Hala! Wala na ito. Sampayan to namin eh. Kailangan may sampayan ka dito. So kahapon, hindi man to kasya. Baka ito. Ayun. Ay siya. Ay siya. Hahaha. Hindi ako marunong. Mahaba pala to. Hirap.
Gagawin natin.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ano yung labahan ko yung ano. Tuyo na yung labahan ko talaga. Nako! Yan.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Yung sapatos nila, oh.
I sit here looking for an answer.
Diba?
Maybe the biggest question was in the last chapter.
Dalawa kong dalaga yan ang kwarto.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Yan yung kwarto ng anak kong lalaki.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Yan. Ang paayos.
One day I'll be
Ito naman yung kwarto ko.
One day I'll be yours. One day I'll be
Kwarto. Ang gulo, maraming labahan ang maglaba.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Yan.
Is this really happening?
Linis ng bahay.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ha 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 ha.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Kumusta, kumusta na kayo?
Yeah. Is this really happening?
Dapat na baba talaga.
I can't believe it's true.
Paglinis.
I'm just as surprised as you.
Meron pa napunta sa
Is this really happening?
kwarto.
I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Bawas-bawasan lang. Ganun pala. Pag may taas. Walis-walis talaga pag may time. Ang hirap pag may taas ka, no? Naninibago ako. Bahay mo may taas. Oh. Punas pa ako. Yan ang first coating ng pintura namin. Thank you naman kay Ate Lina. Tsaka shout out, Kuya Luloy. Ikaw talaga yung ano namin. Ayan, napinturahan na. First coating pa lang yan. Oh, see? Maganda na. Mainit kasi dito sa Cavite, pero mainit naman sa Manila. Pareho lang naman. Yan, para maayos ko na yung ano namin. Yung sopa ko, hindi ko pa napaas. Ay, nako, ang gulo pa mamaya. Kasi magpipintura pa uli kami. Tatanggalin na naman namin. Ayan ang kusina ni Lola mo. Yan ang kusina ng mami nyo. Ayan, magulo pa yung bar top natin. Hindi ko pa nalagay yung ito. Wine glass. Ilalagay ko yan siya dito. Ayan, pag napinturahan ko na. Baliktad pala. Parang ganyan siya. Ayan. <coughs> Excuse me. Isipon talaga tayo. Ay, nako.